Surprise si boss. Oh, may pa-Jollibee siya at siyempre may cake. Oh, darling! Oh, darling talaga. <laughs> Yung cake na bigay mo, regalo mo sa akin. Ang hirap naman buksan ito. Oh, dali! Oh, sige, surprise, surprise.
Oh, surprise.
Blow your candle, pero tingnan nyo naman ang edad. 44 years old talaga naman.
Oh, buksan mo na para makita kung ano ba.
Wait lang. Wow! Anong flavor?
Wow.
Okay na to. Tiramisu? Tiramisu cake. Oh.
Yan.
May tawad pang ano.
Yan. Di na kami lalabas.
Happy birthday to me! Ah, di na kami lumabas.
Kasi sayang kasi maisarang tindahan. Ayan, oh, binili akong Jollibee.
Tama, correct. Tapos may pa Jollibee.
Tanghalian, okay na yan. Buksan mo yan.
Mamaya na natin. Mamaya na namin kasi maga pa kain namin.
Hindi mo na buksan.
Ah. Buksan ko raw para makita.
Kung anong laman yan.
Wow! Chicken. Tsaka may burger, may rice.
Wow.
Ayan. Ari ay. Ah, may ano pala.
Ayan. French fries.
French fries. And then, wow.
Yan. Ang surprise yan.
Parang ang dami naman.
Chicken lang yan.
Ah, chicken.
Oh, ayaw mo pakatay yung manok diyan.
<laughs> May chicken, another chicken, oh, diba?
Ito yan. Yan. Oh, yan.
Tapos, meron pa kaming, wait lang.
Ano yan?
Isang bucket ng, ayaw niya talaga, nagpapasurprise pa to. Wow, spaghetti.
Yan.
Oh, spaghetti. Ang sarap, ang init pa.
Yan ang handa ni Madam.
Thank you, thank you, thank you, thank you. Love you. <laughs> Okay na, mamaya na ulit. Pagkakain na natin. Johan ko siya, siya yung nag-surprise sa akin. Birthday ko. Dapat, lalabas kami. Kaya lang syempre po, alam niyo namang may tindahan kami, may mga tinda kaming gulay sa labas. So, binila na lang niya ako ng handa dito sa Jollibee. At pumili nga pala siya ng cake sa Red Ribbon. Yan, binidyo na nga ako kanina. Sabi ko, videohan ko siya. Ayan yung mga handa ko. Mamaya na namin kakainin tanghalian kasi busy pa ako. Mukhang agad pa nga ako eh. Kasi ako yung naglilinis ng bahay. Ah. Dahil birthday ko ngayon, kailangan maging happy ako at hindi sad. Mamaya, ano namin yung pag kami kakain na. Mali pala yung flavor. Chocolate mousse cake pala to ng Red Ribbon. Alam nyo guys, ayan. 44 years old na. Hindi na maitago ang edad. Yan lang talaga. Meron kami spaghetti. May chicken. Tapos rice, burger, another chicken. Ah. Yan na lang lunch namin. Okay. Until mamaya na lang. Pag aming... Uy, may french fries pa pala ditong kasama. Okay. Hindi na surprise yung birthday ko ngayon dahil pinag-usapan na namin yung bago dumating yung birthday ko. Plinano namin kung kami lalabas or dito na lang sa ano, sa bahay, bibili na lang ng makakain kasi nga may tindahan kami, medyo saka pabago-bago ang panahon, uulan, iinit, kaya tinatamad ako. May mga tinda rin akong gulay. So sayang naman yung benta kung lalabas kami. Sayang yung oras saka yung araw. So binila na lang niya ako ng ano, Ng Jollibee. So, sariling gastos niya yan. Siya ang gumastos niya yan. Yan ay tinubo niya dun sa binibenta niyang uling <laughs> pinambili. Thank you. <laughs> O, diba? Tama na yan. Dadalwa lang naman kami. Dapat daw magkakatayin ko yung isang manok. Yung isa naming alabang manok ay nanghinayang ako, naawa ko. Tsaka magluluto sana kami. Ang problema ay wag na kakot. Invite ko daw isa kong kapatid, wag na kami na lang. Medyo masama din ang damdam ko dahil ako'y sinipon ngayon. Tinamaan ako ng sipon. Kaya ayoko rin lumabas. Haggard pa nga ako dun sa isang picture, di pa nga, ay video. Di pa nga ako tapos maglinis eh. Tingnan niyo naman itsura ko. So mamaya guys, pag kami magla-lunch na lang, okay.
Maganda nga eh.
Ay, wala ka tinapay?
Tinapay meron! Oh, birthday ko.
Ilan?
May isa kaming bisita.
Wala, ganito lang. Wala na.
<laughs> Isang bisita.
Ay, happy birthday kay Ami sa Espiritu.
Birthday ko, pero masama pakiramdam ko, sinisipon ako. Tumiming sa birthday ko ang aking sipon. Wrong time. Wala nga ako sa mood eh. Wala ako sa mood ngayon. Bukas sasabak.
Magagaling ka na.
Di na nga ako nakapamalengke ano. Nakapamalengke kanina sa sama ng pakiramdam ko. Ang masistika itong kabilang ilong.
Ito pala.
Ayan, oh. Kain na, kain muna.
Dito.
Kain kayo, merienda.
Dito, nandito, nandito.
Ako'y nagpainit pala ng tubig. Gusto ko magkape kasi nga masama pakiramdam ko.
Ay, ito.
So, timpla na kayo ng kape. Magkape muna tayo. Parang gusto ko ng kape.
Di ba ano nga isang buwan ngayon?
Oo.
Oo, kanina nga sa Walter nga ako
Kaya nga, saan mo, nagkasipon ako.
Sabay pala, no?
Oo, piyesta ng dait.
May nagbuhos ka sa akin kanina, may nakapalong ako eh.
Oh, kain na. O, kain na, kain na. O, kain kami. May isa kaming bisita.
Ang amin mo, ano lang din, no?
Ha?
Double M din yung amin mo.
Oo, oh, yun talaga ang amin ko, ganun.
Ano?
Tabang ng kape?